Apatnapu't apat na manggagawa sa Ilocos Norte ang lumahok sa Laymen's Academy Training Level one, isang pagsasanay na naglalayong palakasin ang kaalaman ng mga layman at church leaders sa salita ng Diyos. Tunghayan ito sa balitang may pag-asa ni Crissa Mae Balete.
Bilang paghahanda para sa nalalapit na Harvest twenty twenty-five, ginanap ang Laymen's Academy Training Level one sa Kaliwet Libong, Ilocos Norte na may temang Empowered to Serve, Strengthening the Lay Ministry for Final Harvest twenty twenty-five. Apatnapu't apat na manggagawa ng Area one ang dumalo sa nasabing programa upang mas mapalalim ang kanilang kaalaman at pagpapahalaga sa paglilingkod at kung paano epektibong maibabahagi ang ebanghelyo sa mga tao.
Ang layunin ng uh, Laymen's Academy upang sa ganun ay magkaroon ng pagsasanay ang ating mga layman, mga elder na nangunguna sa iglesia upang sa ganun ay lumalim pa ang kanilang kaalaman sa Biblia at magkaroon sila ng iba't ibang pamamaraan upang maiabot ang uh, katotohanan, lalo na sa ating mga kaibigan sa lahat.
Bahagi ng programa ang serye ng mga lektura at aktibong nakilahok ang mga dumalo sa pamamagitan ng pagtatanong at pagbibigay linaw sa mga paksa na mas lalong nagpalalim ng kanilang kaalaman.
Sa pagkakataong ito, isang malaking pribilehiyo na maka-attend sa seminar na ito sapagkat marami akong matutunan, nadagdagan na naman ang aking kaalaman upang ito ay may share ko sa mga taong hindi pa nakikilala ng lubusan sa ating Poong Maykapal.
Samantala, ipinahayag ni Pastor Amel Albuera, District Pastor ng Laoag City, na malaking tulong ang kanyang mga natutunan bilang paghahanda para sa nalalapit na Harvest twenty twenty-five.
Tunay na ito po ay aking um, emphasize sa bawat iglesia ng distrito ng aking pong hinahawakan at uh, lahat po ng mga elders, uh, mga laymen ay bahagian ng nararapat pong pabalitang ito upang sa gayon sila din ay uh, gagawa, uh, makikiisa, lalong higit ito po ay maging preparasyon sa tinatawag po nating Harvest twenty twenty-five. Sapagkat tunay nga na napakarami po ang narapat na anihin sa ating pong sanlibutan.
Sa pagtatapos ng programa, binigyang diin ni Pastor Ongkal ang misyon ng bawat isa na maging epektibong lider sa bawat iglesia at maging instrumento ng Diyos sa Final Harvest twenty twenty-five. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Crissa Mae Balete nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.